Hello mga mare! Ayan at samahan nyo naman ako dito sa journey ko sa pagla-live sa TikTok. Ayan nga mga mare at nagsisimula na nga ako dito mag-set up ng aking pwesto. Bali pangatlong live ko pa lang ito sa TikTok mga mare at yung una ko ngang live ay nakabenta ako ng isang piraso. At nung pangalawang live ko naman mga mare ay halos two hours nga ata ako nag-live nun pero zero ang aking benta, walang bumili. At yung una at pangalawa kong live mga mare ay nasa baba nga ako nagla-live nun at wala akong maayos na setup. Nung araw na to mga mare ay medyo madami nga yung order sa akin from Orange App. Kaya ayan at naisipan ko nga i-live muna ito sa TikTok para nga may makita yung mga tao at may ma-flex ako. Hindi ko pa kasi kaya mag-on hand ng madami kay Tribo mga mare kasi medyo mahal nga rin ang presyo nitong si Tribo. Kaya naman ayan, nung medyo maraming order sa akin ay ito na nga ang pagkakataon ko para may maipakita sa mga tao sa TikTok. At ayan na nga sila mga mare, na i-set up ko na nga yung mga tsinelas para nga mas maganda tignan sa mga live viewers. Itong pangatlong live ko mga mare ay nagulat nga ako dahil ang dami kong viewers nitong gabing ito. Kaya naman hindi ko na namalayan yung oras mga mare at inabot na nga ako ng magwa one A M dito. Kaya naman to the rescue si Josawa mga mare at hinatira na nga ako dito ng pagkain sa taas. Na-overwhelm nga siguro ako mga mare dahil nabigla ako nitong live ko na marami akong viewers. Sanay kasi ako mga mare na wala ngang nanonood sa akin at pa isa dalawa lang yung tao. Nung nag-end live nga ako niyan mga mare ay meron pa nga akong seventy plus viewers. Pero kailangan ko na i-end live yun mga mare dahil may pasok pa nga nun si Brianna kinabukasan. At kinabukasan nga mga mare, ayan, kinuha ko na nga itong mga order ko sa Tribo Warehouse. Bali naka eleven orders nga ako nung gabi na yon mga mare at hindi na nga masama. At pagkatapos mga mare, ayan, at print ko na nga rin yung waybill at tignan naman nitong bata, tuwang-tuwa dahil marami kaming orders. Ito na nga yung lahat mga mare at ipapako na nga lang to sa J N T pouch at ready to ship na ito kinabukasan. Ito naman yung pang-apat na beses ko mag-live dito sa TikTok mga mare at ayan nga, nakasungkit na naman tayo ng mga buyers. Pagkatapos ko nga mag-live mga mare ay asikasuhin ko naman ang pagpapak nitong mga items para tomorrow nga ay ready to pick up na lang ito ni J N T. Pagkatapos ko nga paghiwalayin yung mga waybill mga mare, ayan nga, ito po photoshoot ko muna itong mga items sold. Mag-aalas tres na nga ito ng umaga mga mare dahil itong last live ko ay umabot nga ako hanggang alas dos ng umaga. Pagoda na nga ako dyan mga mare pero kailangan ko nga ito matapos para bukas ay ipipick up na lang at wala nang problema. Itong last live ko kasi mga mare bago mag Holy Week ay medyo marami nga rin tayong viewers at marami tayong nakakausap kaya inabot nga ako ng alas dos. At worth it naman yon mga mare dahil lahat nga nitong on hand ko ay na sold out noong live na yon. Ito yung last batch ko mga mare bago nga tayo mag Holy Week. Kasi close yung office ng Tribo mga mare kaya nga sa Lunes ako ulit makakakuha ng mga item. At ito na nga sila mga mare nung tapos ko na nga silang mabalot.
Yun lang for today's video. Sana nga i-like at i-share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching. Babush!